Welcome back sa ating channel mga kaibigan, at kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa mga bago nating videos at para makatulong ka na rin lumaki ang ating channel mga kaibigan. Anong masasabi nyo doon sa laban ni Kenbun Torres versus K J Cataraja mga kaibigan? Ha? Na-knockdown si Torres mga kapatid, pero hindi siya binilangan. At nagkaroon pa ng point deduction itong si K J Cataraja mga kaibigan. So alam naman natin itong si Kenbun Torres, although Meksikano ito, pero tumagal na ito sa Japan mga kaibigan. Parang adopted son na rin ito. So ang galing niya magnihonggo mga kapatid. So yun lang, dihado na naman ng Pilipino, Pinoy boxer. Diba? Sabi natin lagi pag sa Japan kayo lumaban, buhos nyo na lahat, diba? Para makuha nyo talaga ang panalo. Kasi pag alanganin yung performance, you know, knockdown nga yung si Torres, pero tingnan mo, supposed to be ano lang yung draw eh, di ba? Draw sana okay yun, parang acceptable pa. Pero talo, di ba? Parang nalutong Macau mga kaibigan. Pero anyway, ganun talaga. So, ang gagawin? So, sa mga Filipino boxer na may parating na laban sa Japan, galingan nyo na, todo nyo na. Hindi yung alanganin yung performance. Okay? Todo nyo na para manalo. Ha? So hanggang dito lang tayo mga kaibigan, and thank you for watching. Bye bye.